Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Puno ng positibong pananaw at enerhiya ang mga Aries sa araw na ito at magaganda ngayon ang iyong mga advice sa ibang tao. Maging maingat lang sa pagbigay ng iyong mga advice dahil merong iba na magagalit lalo na kung hindi naman sila humihingi sa iyo ng opinion. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng malakas na impulses ngayon na magkaroon ka ng mga magagandang connection sa ibang tao at ma-misinterpret ito ng iba dahil akala nila ay masyado mong pinupush ang iyong sarili sa kanila. At para sa iyong kalusugan ngayong araw, maganda ang iyong mga pangangatawan ngayon, lalong-lalo na ang iyong enerhiya. Maaari na merong mga Aries sa araw na ito na mas mag-enjoy na gumawa ng gardening o kaya maglakad-lakad at para makapag-relax at makapagpahinga. Ngayong araw, ang mga Aries rin ay titingin sa mga mas malalim nilang kagustuhan. At sa araw na ito, ikaw rin ay makapag-focus sa iyong abilidad. Maganda ang iyong pag-iisip ngayong araw dahil mas payapa ka mentally. Walang masyadong tensyon sa iyong pag-iisip. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, mas magaling ang mga Aries ngayon na mag-empathize sa inyong kapartner. Lalo pa na ang mga kapartner ninyo sa araw na ito ay nasa ibayong stress dahil ang dami-daming iniisip, lalong-lalo na sa pera. At para naman sa iyong career at pera, maganda ang iyong trabaho sa araw na ito at maaari rin na ikaw ay makakita ngayon ng extra income. Kailangan lang pag-ingatan ang iyong mga investment, maging maingat sa iyong mga binibigyan ng pera o kung ano man ang iyong mga proyekto dahil sa araw na ito, maaari na malugi ka. Mas sociable ang mga Aries ngayong araw, magaganda ang iyong mga connection sa ibang tao ngayon at ikaw ay magbibigay ng inspirasyon at makatulong ka rin para magkaroon ang ibang tao ng kumpiyansa sa sarili, ma-renew ang spirit ng mga tao na nawawalan na ng gana. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay two, four, eleven, twenty, thirty-four at forty-three. Magiging creative naman ang mga Taurus sa araw na ito. Mas ma-appreciate ninyo ang mga magagandang bagay sa inyong buhay. Makikita ninyo ngayon ang mga positibong kaganapan at sa araw na ito, ikaw ay maraming matapos na proyekto. Ang kailangan bantayan sa araw na ito dahil malakas ang iyong creativity at maaari na madala ka sa frustration kung hindi mo magawa ang iyong mga gusto. Ngayong araw, maganda rin ang iyong kalusugan. Kailangan lang mag-ingat dahil pabago-bago ang panahon. Ang ibang Taurus ay maaaring apektado ng sinusitis at ang iba naman, kung meron kayong mararamdaman, kailangan agapan agad-agad dahil maaaring magkaroon kayo ng chronic disease kung hindi kayo maging maingat. At para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, positibo ang araw na ito dahil mas ma-impress mo ngayon ang karamihan sa mga tao. Mas charming ang mga Taurus ngayong araw at sa araw na ito, ang mga Taurus na meron ng mahal, meron ng asawa o kaya kapartner ay maaring ma-in love ulit sa kanilang kapartner ngayong araw. Magiging mas malakas ang pag-ibig sa araw na ito. Para naman sa iyong career at sa pera, ngayong araw, Taurus, kailangan bantayan ang iyong pag-handle ng iyong pera, lalong-lalo ang iyong mga gastos. Ang iyong trabaho sa araw na ito ay magiging maayos dahil mahilig ang mga Taurus na magtrabaho ng ayos, kaya mas organized kayo sa araw na ito. Mas disiplinado kayo sa inyong mga gawain sa trabaho at sa inyong career. Magiging mas practical rin kayo sa araw na ito. Kailangan lang na magmuni-muni pagdating sa iyong mga gastos. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay eight, fifteen, twenty, twenty-five, twenty-nine at forty-three. Maganda ang kabuuang enerhiya ng mga Gemini sa araw na ito. Ikaw ay nagkakaroon ng kalawakan sa iyong mga pangarap sa buhay at sa iyong mga plano. Sa araw na ito, ang enerhiya ay makatulong sa iyo na maakit mo ang mga tamang tao at tamang oportunidad. At maaari na sa araw na ito ay mahilig kang magbahagi ng iyong mga nasa isipan at sa mga gusto mong maabot. Ma-enjoy mo rin ngayon ang iyong katawan sa kabuuan, pero para sa mga Gemini na buong araw nakatayo, kailangan pag-ingatan ang iyong mga paa at kung pwede, imasahe ito at i-relax ito ng ayos. Positibo naman ang iyong mga pananaw sa araw na ito. Marami kang mga interesting na tao na makikilala, mga bagong tao na maniniwala sa iyong kakayahan at makatulong ang mga taong itong maabot ang mga bagay na malapit sa iyong puso. At sa araw na ito, para sa iyong trabaho, ay kailangan bantayan na magawa mo ng ayos ang iyong mga trabaho. Sa araw na ito kasi, ang mga Gemini ay mas focus sa inyong pamilya, kaya maaaring mawala ng balanse ang inyong trabaho at ang personal mong mga layunin sa buhay.
At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay five, six, thirteen, nineteen, twenty at forty-two. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Cancer dahil ngayong araw mas practical ang mga Cancer. Nakakatulong rin kayo sa ibang tao sa pamamagitan ng inyong mga payo at suggestion. Kaya lamang sa araw na ito, merong mga Cancer na na-frustrate, napapagod na sa mga sitwasyon at kailangang ma-realize mo na ang mga advice na ibinibigay mo sa ibang tao, kailangang i-apply mo rin sa iyong sarili. Ngayong araw, maaari merong mga pagbabago sa iyong mga plano at maaari rin na merong mga plano ngayong araw na hindi matuloy. Bigyan ang iyong sarili ng karagdagang oras na makapagpahinga. Para sa iyong kalusugan, bantayan ang iyong mga kinakain. At sa araw na ito, maganda naman ang pangangatawan mo. Ang iyong physical na enerhiya ay maayos naman. Motivated ka naman sa iyong trabaho. Para naman sa iyong relasyon at pag-ibig ngayong araw, maayos naman ang daloy ng iyong mga relasyon. Kaya lamang merong mga kaibigan na nagtatampo dahil hindi mo na masyadong nabibigyan ng panahon. Kaya sa araw na ito, kung meron kang extra na oras, palakasin ang bonding sa iyong mga kaibigan. At para naman sa iyong career at pera, maganda ang araw na ito dahil masuportahan ka ng mga taong nakapalibot sa iyo, sa iyong mga layunin pagdating sa iyong trabaho at sa mga bagong oportunidad na darating sa iyo. At sa araw na ito, Cancer, kailangan pag-ingatan ang iyong pera. Ang pera ay napakababa pa rin ng pasok, kaya kailangan na maayos ka sa iyong mga budget. At maganda naman ang iyong mga komunikasyon sa araw na ito. Marami namang mga tao ngayong araw ang mas cooperative sa iyo, kaya hindi ka nag-iisa sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay eight, twenty, twenty-eight, thirty-three, thirty-nine at forty.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang moon ay papasok sa iyong partnership sector sa araw na ito, Leo, kaya ngayong araw mas iniisip mo ang ibang tao. At marami kang mga kasosyo sa araw na ito, marami kang kasundo, marami ring mga tao ngayon ang bilib sa iyong talento at sa iyong personalidad. At maraming mga tao ngayon ang magbigay ng kanilang mga magagandang wishes para sa iyo, pero marami ring mga tao ngayon ang maiinggit at magbabato sa iyo ng mga hindi magandang pananalita. Kaya balansehin ang iyong mga pakikisama sa ibang tao. Mataas ang iyong enerhiya sa araw na ito, maganda rin ang iyong kalusugan ngayong araw, at maganda ang iyong lifestyle ngayon, at maganda ang iyong mga pag-ehersisyo o kaya ang pagiging active mo na nakakatulong sa iyong pangangatawan. Para sa iyong pag-ibig ngayong araw, kailangang i-examine, pag-isipan ang iyong mga kasalukuyang relasyon sa ibang tao.
Para naman sa iyong career at sa pera, maraming mga tao ngayon ang magtutulak sa iyo para maabot ang iyong mga pangarap, kaya alagaan mo ang mga tao na nagbibigay sa iyo ng suporta. Pero meron ring mga tao na hihila sa iyo pababa, kaya piliin ang iyong mga binibigyan ng oras at panahon para ma-maintain ang kapayapaan sa trabahuan. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay three, eighteen, twenty-five, twenty-nine, thirty-five at thirty-six. Malakas ang pasok ng enerhiya ng buwan sa iyong sektor sa araw na ito, Virgo, at nasa iyong work at health sector ito. Kaya ang focus mo ngayong araw ay nasa iyong kalusugan at sa iyong trabaho. Ngayong araw, mahilig ka rin na mag-encourage ng ibang tao na dagdagan pa ang effort para sa kaayusan ng kanilang pamumuhay. At maganda rin ang iyong pagkalinga sa araw na ito sa iyong sarili. Nagkakaroon ka ng mga magagandang estratehiya ngayon na mapalakas ang iyong mga pangarap sa buhay. Maganda ang iyong pagtulong sa ibang tao ngayon at marami ka ring mga oportunidad na makasama ang iyong pamilya. Sa araw na ito, maganda ang enerhiya ng mga Virgo at maaari na merong mga maliliit na kasiyahan sa araw na ito, mga celebration. At para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, maganda ang iyong concentration at ang meditation na ginagawa mo. Magaganda ang iyong pag-iisip, mas passionate ang mga Virgo sa araw na ito, mas romantic kayo. Pinapakita ninyo sa inyong kapartner at sa iyong mga kaibigan na mas concerned kayo sa kanila. At magaganda naman ang appreciation na makukuha mo galing sa ibang tao. Ang kailangan bantayan sa araw na ito ay ang pananalapi at ang konting stress sa trabahuan na hindi ka na masyadong mapakali dahil sa iyong kagustuhan na mas ayusin ang iyong posisyon sa trabaho. Magiging produktibo ka naman sa araw na ito, kaya lamang medyo mabigat ang stress, kaya kailangang tulungan ang sarili na mapagaan ang araw na ito. At ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay one, eighteen, twenty, twenty-four, thirty-seven, thirty-nine, at forty-two. Maganda ang araw na ito para sa mga Libra dahil ang moon ngayon Libra, papasok ito sa iyong sector of joy, sector of play at love. Kaya ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang motibasyon na i-enjoy mo lang ang iyong sarili at ibahagi rin sa ibang tao ang iyong kasiyahan. Ngayong araw, magiging creative ka at maganda ang iyong mga connection sa ibang tao ngayong araw. Malakas ang iyong motibasyon at natural sa iyo na magbigay ng inspirasyon sa ibang tao. Kaya ikaw ay nagiging inspirasyon rin sa iba. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng kaayusan sa iyong talento at mas marami kang ma-improve na skills ngayong araw. Maganda rin ang pag-iskapo mo sa mga positibo at healthy na pamamaraan para ikaw ay makapag-relax. At sa araw na ito, maaakit mo ang ibang tao dahil magaganda ang iyong mga ideya sa araw na ito. Marami ang mas magkagusto ngayon sa mga Libra. At ma-enjoy mo ang araw na ito. Para sa iyong katawan ngayong araw, maganda naman, kalmado ang iyong spirit. At sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng kalayaan sa mga issue, pagtalikod sa mga bagay na nagpapabigat ng iyong puso at isipan. At ngayong araw rin ay maaari na i-let go mo ang mga bagay na nagpapabigat sa iyo, mga painful memories. At ang mga katanungan na wala pang masyadong kasagutan ay hindi mo masyadong ini-entertain sa araw na ito. Merong good news ngayong araw sa iyong kapartner, lalong na sa mga Libra na meron ng asawa, at ang mga single na Libra sa araw na ito ay maaari na magkaroon ng mas bukas na pag-iisip pagdating sa issue ng pag-ibig. Ang career naman ngayong araw ay payapa lamang. Maganda ang iyong focus ngayon sa iyong trabaho at maaari rin na ikaw ay makakita ngayon ng mga magagandang business deals. Kaya sa araw na ito, ang kabuuang enerhiya ay positibo para sa iyo. Kailangan lang bantayan ang mga gastos sa araw na ito dahil ang pera ay napakababa pa rin ng pasok. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay ten, eleven, fourteen, twenty-six, twenty-nine at thirty-seven. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Scorpio dahil magaan lang ang iyong mga komunikasyon ngayon sa iyong mga dating kaibigan at sa iyong kapamilya. At sa araw na ito, ikaw ay maaring magsimula ngayon ng mga bagong eksperimento at maaari na ang ibang Scorpio na naghahanap ng trabaho ngayong araw ay maaring makahanap ngayon ng magandang posisyon. At maganda rin ang iyong pangangatawan sa araw na ito, punong-puno ka ng enerhiya ngayong araw, mas aktibo ka, matatapos mo ngayon ang iyong mga trabaho at sa araw na ito, anuman ang mga physical activities ay ma-enjoy mo. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, ang mga Scorpio na nasa isang relasyon ay maaaring magkaroon ng mga bagong simula sa araw na ito. Maaari na mayroong mga Scorpio magpasya na mag-move in na kasama ang kanilang kapartner o kaya merong mga paghihiwalay sa araw na ito. Kaya bantayan ang issue ng pag-ibig ngayong araw, lalo na ang mga merong kapartner. At para naman sa mga single na Scorpio, positibo ang araw na ito dahil makahanap kayo ngayon ng isang tao na maaari na magkaroon ng mahalagang lugar sa iyong buhay. At para naman sa iyong career at sa pera, maganda ang effort ng mga Scorpio ngayong araw. Maganda rin ang makukuha mong tulong at suporta sa ibang tao. Mas ma-appreciate ka ngayon ng mga tao na nakapalibot sa iyo. At malakas ang focus ng mga Scorpio ngayong araw. Ang moon ay papasok sa iyong sektor, kaya ngayong araw mahilig ka sa mga familiar na na bagay, mga bagay na gamay mo na at kabisado mo na. At magiging mas protektado mo rin ang iyong sarili sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa mga disturbong tao. Magiging practical ang iyong pag-iisip ngayon, kaya maganda ngayon ang kabuuang enerhiya ng araw para sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay five, nine, sixteen, eighteen, twenty-six at thirty-five.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang mga Sagittarius sa araw na ito ay maaaring magkaroon ng kalituhan sa inyong mga connection ngayon sa mga kaibigan. Mag-ingat dahil maaari na mayroong mga Sagittarius sa araw na ito na mapahiya. At ngayong araw, bantayan ang iyong kalusugan, lalo na ang iyong mga kinakain sa araw na ito. Siguraduhin na naluto ng ayos ang iyong mga kinakain at iwasan muna ang mga mabilisan at mga mamantikang pagkain. Para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, ang mga Sagittarius ay magiging mas practical sa araw na ito. Pero ingatan na hindi mo matulak ang ibang tao na magalit ng sobra. Merong mga tao sa araw na ito na sobrang mag-react, lalong-lalo na sa mga sitwasyon ngayong araw, kaya nakukulangan ng pasensya. At paminsan-minsan, kahit na wala ka namang ginagawang masama ay nami-misinterpret ka ng ibang tao. Kaya maging maingat sa iyong mga gagawin at sasabihin ngayong araw. Para naman sa iyong career at pera, maayos ang iyong trabaho sa araw na ito. Marami kang mga oportunidad na i-explore ngayong araw at marami ka ring makikilalang tao ngayon na medyo maimpluwensya. At sa araw na ito, mas mag-improve ang kalidad ng iyong trabaho. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay four, sixteen, nineteen, twenty-two, thirty-five at forty-three. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil komportable ang mga Capricorn sa araw na ito. Maari na merong mga discoveries ngayong araw, mga memories ng nakaraan na lilitaw ulit sa araw na ito. Marami kang matututunan ngayon sa kung ano ang magbibigay sa iyo ng satisfaction at maganda rin ang iyong pag-iisip sa araw na ito, lalong-lalo ang paghahanap mo ng solusyon sa mga problema. Ngayong araw, malinaw ang enerhiya ng mga Capricorn, kaya mas grounded kayo sa araw na ito, mas focus kayo sa inyong mga trabaho at madali sa inyong mahanap kung ano ang inyong mga hinahanap ngayon, mga bagay na magpapasaya sa inyo.
At sa araw na ito, Capricorn, mas confident ka sa iyong sarili. Maaari na mayroong mga problema ngayon pagdating sa pamilya, pero ngayong araw malakas ang iyong commitment na hanapin ang mga makakatulong sa iyo. At para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, maganda ang iyong pangangatawan ngayon. Nakafocus ka rin sa iyong mga kinakain at sa iyong kalusugan. Kaya maganda ngayon ang iyong wellness. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maaring masaktan ang mga Capricorn sa araw na ito, lalo na ang mga Capricorn na merong matagal ng crush sa isang tao. At maaari na sa araw na ito, mapapansin ninyo na ang atensyon ng taong ito ay wala sa iyo. At para naman sa iyong career at pera, positibo ang matatapos mo ngayong araw ng mga trabaho. Kailangan lang mag-ingat ngayon sa trabahuan dahil maraming mga criticism, mga tao na nakikialam sa iyong mga ginagawa kahit na wala ka namang ginagawang masama sa kanila. At sa araw na ito, kailangang habaan ang iyong pasensya. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay one, thirteen, fourteen, twenty-two, thirty-nine at forty-two. Maghahanap ang mga Aquarius ngayon ng mas malakas na koneksyon sa ibang tao at sa mundo. Ngayong araw, hahanapin mo ngayon ang mga rason kung bakit mo ginagawa ang iyong mga ginagawa at kung bakit mo nararamdaman ang iyong mga nararamdaman. Ito ay dahil sa malakas na impluwensya ng buwan na pumapasok ngayon sa iyong sektor. At sa araw na ito, ikaw ay maghahanap ng mga pamamaraan na mag-reach out sa iyong mga dating kakilala o kaya mga dating kaibigan. At maganda ang araw na ito dahil ang focus ng mga Aquarius ngayon ay nasa inyong career at sa mga bagay na nakakatulong sa iyong magdala ng karagdagang pera para sa pamilya. Balanse ngayon ang lifestyle ng mga Aquarius at maganda rin ngayon ang inyong kalusugan dahil sa araw na ito, ikaw ay nakakaroon ng karagdagang atensyon pagdating sa iyong nararamdaman at ang iyong pag-iisip ay nagiging mas positibo. Maganda rin ang araw na ito para sa iyong pag-ibig at relasyon dahil ngayong araw mas intimate ang mga Aquarius. Mahilig kayo makipag-usap, unawain ang inyong mga mahal sa buhay at sa araw na ito ikaw ay magkakaroon ng magandang pag-unawa pagdating sa pag-ibig at compassion. At ngayong araw, hindi mo masyadong iniisip kung ano man ang mga nakaraan. Nakatuon ka ngayon sa kasalukuyan at sa hinaharap. At para naman sa iyong career at pera, meron mga konting pagbabago ngayon pagdating sa iyong trabaho at maaari rin na maapektuhan ang iyong income, pero ngayong araw palaban ang mga Aquarius at ipinaglalaban ninyo ang inyong mga pangarap sa buhay kaya hindi kayo masyadong naaapektuhan sa kung ano man ang mga pagbabago pagdating sa trabahuan dahil ang focus ninyo ay nasa inyong mga ambisyon sa buhay. Kaya ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon ay magaan at positibo para sa iyo. At ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay three, fifteen, twenty-nine, thirty-two, thirty-eight at forty-four.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda naman ang araw na ito para sa mga Pisces dahil ngayong araw makikita ng mga Pisces kung ano ang mga options na available sa inyo at magiging mas malawak ang iyong mga layunin sa buhay. Makafocus ka ngayon sa iyong reputasyon, lalong-lalo sa iyong career. At maganda rin ang enerhiya ngayon ng buwan na pumapasok sa iyong sektor dahil magdudulot ito sa iyo, Pisces, na magmuni-muni, mag-relax at i-refresh ang iyong mga nararamdaman. At sa araw na ito, malakas rin ang pasok ng enerhiya ng buwan kaya ma-enjoy mo ngayon ang iyong mga connection sa ibang tao. Merong mga pagbalanse ngayon sa iyong mga pananaw at hindi ka lang nakafocus ngayon sa iyong pansariling pangarap, kundi pati na rin sa pangarap mo para sa iyong mga mahal sa buhay. Ngayong araw, napakalakas, napakatatag ng mga Pisces at sa araw na ito, marami kayong matapos na mga gawain at ang kalusugan naman ninyo sa araw na ito, matalas ang iyong kutob kaya sundin mo kung ano ang iyong nararamdaman pagdating sa iyong mga kinakain, pagdating sa kung ano ang ino-offer sa iyo ng ibang tao, lalong-lalo na sa mga invitation. At sa araw na ito, para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, maganda ang oras mo para sa iyong pamilya at ikaw rin ay nagbibigay ng kalinga at focus pagdating sa iyong mga commitment. Kaya maganda ang araw na ito para sa iyo. Marami kang ma-explore ngayon na gawain at mga aktibidad kasama ang mga mahal sa buhay o kaya ang mga bagay na gusto ng iyong mga mahal sa buhay. At para naman sa iyong pera ngayong araw, maaring magkaroon ng konting problema pagdating sa pananalapi. Pero hindi ka mawawalan ng pag-asa sa paghahanap ng solusyon. Magaganda ang mga desisyon ngayon ng mga Pisces. Medyo mahihirap nga lamang pagdating sa isyu ng pera, pero ngayong araw malampasan mo naman ang mga ito. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay seven, eighteen, twenty-four, twenty-nine, thirty-six at forty-three. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.